Hello mga farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, ito nga, nag-i-spray na kami ng mais. So pangdamo. So makikita nyo. So ayan, madamo. So nakita nyo naman yung pagtimpla namin ng mga gamot. And ito na, actual na natin i-spray yan. So ang gagawin namin is per tudling. Ayan, so dito ako dadaan. Ayan, so paandarin na natin. Ito ang knapsack sprayer. Ayan, andar na siya. Then, ayan. So ganun lang mga farmers, oh. Per tudling. Yan, oh. So per tudling ang pag-i-spray. So hindi maraming tudling ang dala. Para maano mo talaga yung mga damo. Mapaliguan mo talaga ng ayos. Ayan, oh. Ayan mga farmers, oh. Tutok sa lupa. Ayan, oh. Kapal ang damo, di ba? Sari-saring damo yan. Pero wala magawa yan sa pag-spray natin. Yan, oh. Daming oray. So patay din yan. So medyo makapal ang damo dito mga farmers, oh. Hindi natin makita ang lupa.
Iri, hindi, iri, hindi isa, hindi pa isa.
Yan. Ayan. Diba? Medyo kumapal na ang damo. So ngayon lang kami nag-spray ng pandamo mga farmers. So dahil medyo malawak-lawak ang area, hindi na asikaso, hindi agad na sprayan. Pero okay lang yan. Katamtaman lang to. Ayan, mga farmers, oh. Ayan. Wasiwas yan mga farmers, oh. Ayan. So ganyan lang mga farmers. So ito yung spray namin, no. Ayan po, medyo malaki pa. So kasi simula lang namin mag-spray. So medyo matagal kasi per tudling. Hindi katulad ng wasiwas, mabilis yun. Pero ito per tudling. Kasi kailangan maano natin yung mga damo.
So yun yung purpose. So wag masyadong mabilis ang lakad para lahat ng damo ay matamaan. Ayan, kaya mga farmers. Di ba? Oh. Basa nga pa ako eh. Kasi nga sobrang lakas ng sprayer oh. Paligo talaga. Ligo. Relaxing mga farmers kasi nga knapsack sprayer. So hindi na nagbobomba. Di ba? So ganyan kaganda yung knapsack sprayer. Kaya nakita nyo sa vlog ko kanina. So magandang gamitin to, knapsack sprayer. Oh, di ba? Ligo talaga oh. Kaya pag sinagad mo yung level, ang lakas ng buga. So ganyan lang mga farmers. So basic lang mag-spray. So advice ko sa inyo mga farmers, pag mag-spray kayo para hindi kayo mahirapan, yung ganito lang katamtaman ang laki. Ayan oh. So hindi siya masyadong ano, kasi nga pag mataas na, yung halos maabot na yung mata mo, ang hirap mag-spray ng banda mo. Naranasan namin dati yon. Nag-spray kami. Ang taas na ng mais, halos abot na sa mata ko. Napakahirap mag-spray. Tapos ang taas na ng damo, medyo mahirap na patayin ng damo. Kasi ang taas na ng mais, ang taas na rin ng mga damo. Kaya dapat ganito pa lang kaliliit ang mga damo. So puksain na natin. Apply na agad natin ang mga pangdamo. So ganyan mga farmers. Oh, ligo talaga oh. Ligo yan. Ano? Ako na. Ayan. So ganyan farmers. So 3 araw, makikita mo na agad yan. Yupi na agad ang mga damo. Dumidilaw na siya. So 3 days. Yan. At utay-utay na siyang makikita mong malinis na ang ilalim ng mais. Yan. So ganyan mga farmers. So ganyan lang pag-spray mga farmers. Oh. Di ba? Dali lang.
So enjoy enjoy lang sa pag-spray. Ayan, lakas eh. So nakailang balik na tayo. Ayan. So nakailang tudling na agad kami, oh, mga farmers, oh. So ganun lang ang pag-spray. Ang nakakapagod lang dito yung maglalakad. Ayan. Kasi walang tigil yung lakad mo. Kasi ang lakas ng buga ng sprayer. So kailangan mo lumakad. Diba? Ayan mga farmers. Kasaktuhan to. Sarap spray ng mga ganito kalaki. Katamtaman lang. Ayan. Ligo yan. And then mga farmers, so ito lang yung ano ko sa inyo. Tumingin pa rin kayo sa daan kasi may mga kobra, may ahas. Kasi na-experience na rin namin dati ay merong ahas sa gitna ng maisan. So kaya ingat kayo. Tingin pa rin sa daan, lalo na pag maano ang damo. So tingin kayo sa daan. So yun. So yung mga farmers, hanggang dito muna. Salamat sa inyong panood. So tuloy muna namin mag-spray. So I hope na meron kayo natutunan. Salamat sa inyong panood. So salamat sa mga viewers natin, sa mga nanonood. So yun, tuloy muna namin itong aming pag-spray. So salamat po. And don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.